Hello guys! So for today's video guys, maglalaba ako. Ipapakita ko sa inyo kung paano ako maglaba. So ganito pala ang paraan ko guys sa paglalaba. Binubukod ko muna yung mga kulay ng damit. Binubukod ko lahat ng kulay puti at nakabukod din ang mga light color at ang mga black color. Kailangan ihiwalay muna ang puti sa decolor sa paglalaba upang hindi mahawa ng kulay ng decolor ang mga puting damit. At ayan na guys, ayan, tapos ko nang pinaghiwalay yung mga kulay. Una, lagyan ko muna ng sabon, tas ipaikot para matunaw yung sabon. So pagkatunaw ng sabon guys, ilalagay ko na tong puting damit. Guys, dito pala sa Oman, ang mga Omani is kuripot. So 80% ng Omani dito ay mga kuripot. So matipid sa sabon guys, ayaw nila na ang sabon ay mabilis lang maubos. Kaya pag naglalaba ako guys, inuuna ko talagang pinaikot yung mga puti. Pag sa puti, dinamihan ko ng sabon para malinis ng maayos. Pagkatapos ng puti, dinadryer ko at ang tubig na pinagwashingan, hindi ko po yan tinapon, ginagamit ko pa sa mga decolor, kaya nakakatipid sa sabon. At hindi lang sabon nakakatipid guys, pati tubig nakakatipid na rin. Ito, ilagay ko na naman tong decolor sa pinagwashingan ng mga puti. So dagdagan ko lang ito ng konting sabon. Dito sa abroad guys, lalong-lalo na dito sa Oman, karamihan sa mga DH dito, all around ang trabaho. So kaya kailangan dito maging wise sa trabaho, kailangan dumiskarte para hindi mabugbog ang katawan sa pagod.
Kaya ito ang ginawa ko guys, kasi hindi automatic na washing machine ang gamit dito. Well, may umiikot sa washing, meron din akong pinaikot sa dryer. So after dryer, need pa magbanlaw gamit ang kamay. So ang ginawa ko guys, para hindi nakakapagod, after dryer, binuhusan ko ng tubig yung damit. Then dryer ulit. Dalawang beses ako nagbuhos ng tubig, then dryer. Sa pangatlo guys, sa planggana ko na binanlawan ng tubig na may downy. So bali isang beses lang ako banlaw gamit ang kamay. So guys, dito kailangan talaga natin na dumiskarte tayo sa trabaho. So, ayan lang po guys ang mai-share ko for today's video. Thank you for watching.